Kasama higit dalawampung estudyante sa Cabusao, Camarines Sur hinimatay habang nasa misa. Investigasyon nagpapatuloy. Kasama mo mula sa R M N Naga si Radyoman Kevin Alba.
R M N Live Report.
Wala pang ipinapalabas na official statement ang pamahalaang bayan ng Cabusao, Camarines Sur at ng Lutgarda National High School sa muling pagkakahimatay ng nasa lagpas twenty estudyante ng nasabing eskwelahan kahapon. Ayon sa impormasyon, umattend lang ng banal na misa ang mga estudyante sa Saint Bernardine of Siena Parish sa Cabusao, Camarines Sur nang himatayin ang mga ito. Kapareho ito ng pangyayari noong mga nakaraang linggo kung saan habang isinasagawa ang blessing sa bagong paaralan, bigla na lang hinimatay ang abot sa sixteen mga estudyante na agad namang dinala sa ospital at nasa maayos na ring kalagayan. Posible umanong dahil sa mainit na panahon at ang usok galing sa pag-welding ang dahilan kung bakit ito nangyari sa mga bata. Sa ngayon, tikom pa ang bibig ng L G U at ng paaralan dahil patuloy pa ang kanilang isinasagawang pag-iimbestiga sa kung ano ang dahilan ng pangyayaring ito. Kasama mo sa R M N D W N X Naga, Radyoman Kevin Alba, TatakRMN!